Spotted seventy percent off. Rolling Stone collaboration ng Skechers. Solid naman ton. Chuck Taylor na Converse, idol. Magkano na lang special price? one four na lang. Skechers special price na running shoes, one eight na lang to, idol. Oy, Lotto running, eight hundred pesos. Wow! Panalo yon. New Balance sa mga nag-aabang, two thousand pesos from six thousand nine hundred plus. Another Converse, ayan, magkano presyo? one four na lang to. sixty percent off itong New Balance na to, idol. At another fifty percent off naman para sa N B na to. Hoka, naka fifty percent off dito. Another one N B na one two lang, idol. Suwabe naman nun.
Glenn Sumang T V.
He's the king of intro.
King of Intro.
Oh, King of Intro.
King of Intro is back.
Yo, what's up YouTube? What's up mga tol? King of Intro is back. And nandito tayo sa Planet Sports, particularly here dito sa Circuit Mall Makati. And syempre, sale dito up to seventy percent off since outlet store na to, idol, no? And napakalawak niyan. Puntahan na natin, siguradong steal the deal yung mga presyo ng sapatos dito. Pero bago ang lahat, pinapadaan ka lang sa ating channel, make sure na mapipindot mo yung subscribe button na nandyan, hit mo rin yung bell notification para every time na may <laughs> video tayo mapapanood mo. Huwag na natin patagalin, tol. Pasukin natin yung Planet Sports. Tara, let's do this. Andito na nga tayo sa Planet Sports. Dito lang yan sa Circuit Mall Makati, idol. Pasukin natin, tara. Let's go. At date stocks tayo dito, tol. Lawak din yan, tol. Ayan yung mga sapatos. Multiple brands ang kinikerry niyan, idol, no? Papakita ko na lang sa inyo. Sale up to seventy percent off. Grabe, no? Men's, women's. Mamaya, check nyo yung video to. Ayan, medyo maraming tao nang namimili dyan, dinudayo at dinudumog din yan talaga, idol. Umpisa na natin. Ito munang Lotto running shoes, nakasale na yan, idol, no? Tignan nyo naman. eight hundred na lang to. Grabe naman <laughs> yun, tol, no? eight hundred pesos. O, New Balance four twenty. one thousand two hundred pesos na lang from three nine, no? Grabe naman, no? Another New Balance na naka sixty percent off. Ito, ang ganda ng colorway nito, idol. At ang presyo niya is two thousand pesos na lang from five two ninety. Oh, di ba? sixty percent off eh. Hoka triple black meron dito. forty percent off naman, tol. Ayan, nasa six two na lang siya from ten thousand pesos. Etong, uh, Skechers, magkano? one six forty-eight na lang to, idol. Oh. Oh. Mga pang-walking, pang-running ng Skechers, no? Dami dito, tol, no? Eto pa, another one, Skechers running, vegan. Yan, special price. Ang presyo na lang nito is one thousand four hundred pesos. So, naghahanap ng ganitong, uh, chunky shoes na Hoka, fifty percent off na dito yan, idol. Ganda naman ng design nito, oh.
Uh, solid, di ba? Hoka, one of the best running shoes ngayon, no? five thousand four hundred ninety-seven na lang to, idol. So, naghahanap ng New Balance seven two five na model, tol, meron din dito. Oh, naka fifty off na yan. At ang presyo niyan is nasa three thousand eight hundred ninety-seven na lang from seven thousand seven hundred ninety-five. Diba? Panalo yun, tol. Another one, fresh foam na N B running shoes. Okay. Magkano? two thousand pesos from almost seven thousand pesos, no? Grabe naman yun. O, Skechers Running S K X. Yan, gaganda ng colorway, tol. From uh, almost nine thousand, naging four thousand pesos na lang to, no? Ganun kabagsak ang presyo. Ganda nitong colorway ng Chuck Taylor na to, na Converse special price. From four four ninety, naging one thousand plus na lang yan, idol. one four, no? Oh, ito, running shoes pa rin, oh. two six forty-seven, fifty percent off New Balance running shoes. Oh, go Skechers, yung Pillars. Ang gaganda ng, uh, mga pang-walking running ng Skechers. Oh, two thousand pesos na lang to from five seven, no? New Balance, medyo may pagka-classic na five fifty, meron din dito. Ang daming colorway nito, idol. Oh, four thousand pesos na lang from nine thousand seven hundred plus. Ito pa isang colorway, oh. Same price, tol. Oh, another one, <laughs> Skechers pa rin, tol, no? Skechers Air. Oy, Sketch Air. Magkano? one four na lang from four two ninety-five. Nakikita nyo naman kung gaano kalaki ang sale nila dito. New Balance, ganda ng colorway. Naka fifty off na to. two nine ninety-seven na lang from almost six thousand S R P, tol. Oh, Skechers Go Run, no? Oh, ganda ng colorway, tol. two thousand pesos na lang from four four ninety-five. Ito yung seventy percent off na Rolling Stones collaboration ng Skechers. Ganda, oh. Classic. Vintage. No? Presyo niya na yan, oh, one six eighty na lang, tol. Naka seventy percent off na yan, no? Okay, fifty percent off sa mga naghahanap nitong Skechers Walk Slip On. Ayan, no? one six ninety-seven na lang. Ganon, no? Another one, slip in. <laughs> Okay, isusuot mo na lang, no? Pati ito na yan, two thousand pesos na lang yan, tol. O, triple white na Converse, meron dito one four na lang instead na three seven fifty. Yan, sa mga naghahanap ng triple white Converse, meron dito, tol. New Balance, yung ganito, medyo pa yung pagka off-white. Yung colorway, tol, suede material, syempre. Napaka-classic niyan, tol, no? Na lifestyle sneakers, three thousand pesos na lang from almost seven thousand pesos S R P. Low cut na Converse, meron dito. Lightweight lang nito, no? Special price. Nakikita nyo, dami na namimili dun, tal. Okay. Converse, one four na lang from four seven ninety. Ganon. O, another Skechers Walk.
Ganda ng colorway, oh. one nine ninety-seven, tol, no? Suwabe ng sale naman dito. Panalo yun. Naka fifty percent off. Special price. Ganda ng colorway ng nine nine seven R N B, no? Oh, nakikita niyo yung mga lining colors. Ganda, no? three thousand pesos na lang to from seven seven, no? Okay. Oy, Kawhi Leonard to. Tama. Okay, yung signature basketball shoes, may pirma pa sa backside, special price. Ganda rin, no? Alam ko mahal yan, tol. Tama. Mahal nga. seventeen thousand nine hundred ninety-five. Ngayon, six thousand pesos na lang. No? Uy! Oh, New Balance na running shoes. four one one model. fifty percent off na yan. Ang presyo na lang is one nine ninety-seven from four thousand pesos. Okay, no? Ano pa? Hanapin pa natin yung mga steal deal dito. Although marami dyan, no? Di natin mapapakita isa-isa. Ang ganda nito. Skechers na lifestyle sneakers, two thousand one hundred ninety-seven. <clears throat> fifty percent off na yan, tol. Okay. Puntahan nyo lang to, no? Circuit Mall Makati lang yan. Oh, Chuck Taylor. Special price. Ang ganda ng colorway, tol. Solid, oh. Presyo nito is one two na lang, oh, from four four ninety. Okay. New Balance, forty percent off. Meron pa. three one seven seven. Naka forty off na na N B. Oh, another one. N B five hundred. Classic to, no? Na New Balance. Ayun, presyo. two nine ninety-seven. Naka-sale na yan, tol. Airwalk na lifestyle sneakers, ayan, one thousand one hundred thirty-seven na lang yan, no? Ganda, oh. Lightweight lang, no? Naka forty percent off na rin. Naghanap ng basketball shoes, meron ditong L B J Witness. Ay, rather next gen. Naka fifty off na itong purple. four thousand four hundred forty-seven na lang to, tol. Double swoosh. Siyempre, kakampi niya si Luka Doncic. Meron din fifty percent off para sa triple white na may glittering effect na pink. three six ninety-seven na lang to, idol, no? Jordan Brand, Luka three. G T Jump from nine eight ninety-five, four seven na lang yan, tol. Ganda rin ang colorway niyan, tol. Panalong panalo. Oh. Eto pa. Parang canvas na, tol, no? Special price, five fifty na N B. Magkano kaya ang presyo nito?
Ganda. Oh. Parang kahit saan, teterno mo, no? three thousand pesos na lang from eight four ninety-five, no? Suwabe nun. Okay, dito tayo sa pang, uh, women's. Ayan, one two na lang to. Oh, oh pang women's to la. From three seven, naging one two na lang. Hanap pa tayo dito. Ayan, madami naman silang stocks. At pagpunta mo dyan, marami yung pagpipilian. fifty percent off dito sa Airwalk na pang run. Ay, Diadora rather. Diadora to, no? nine ninety-seven na lang from two thousand pesos na S R P. O, Nike Air Max, yung mustard brown colorway, nasa three thousand pesos na lang yan, tol, from seven eight. Meron dito Jordan three. <laughs> Nakita na natin din before to, fifty percent off. Steal the deal na rin to. Magkano? five six forty-seven na lang, oh. Yun, no? Oh, thirty percent off. Naghanap ng Lotto. Ang ganda ng ano nito, kulay nito, tol, oh. Suwabe yun, ha. one two fifty-six na lang from one seven. Hoka, ayan, fifty percent off pang women's yan, tol, ha. Ayan, from seven thousand, ay, from fourteen thousand naging seven thousand na lang siya. Lightweight edition din to, idol. Sa mga naghanap na Sabrina, pang women's, meron din dito, tol. Yung ganitong colorway, ang ganda, no? Parang F E U lang. Magkano ang presyo? three thousand four hundred forty-seven from six eight ninety-five. Okay. Roll pa tayo, tol. Oh. Skechers, maraming lineup ng Skechers dito, no? one eight na lang to from three seven ninety-five, one eight na lang. Another one, no? Special price, magugulat kaya sale up to eighty minsan, no? Makakachempo, seventy, yan, sixty, ganyan. Okay. Pang women's yan, tol, oh. Converse na low cut, pink colorway. one thousand four hundred na lang from four nine ninety. Suwabe ng sale, tol, oh. Ito pa. Skechers, hanap mo, dami din dyan, tol, oh. Namumutik-tik ang store. two thousand pesos. Yan, idol. Uy, ganda nito, oh. <laughs> No? Skechers din to, na collab. Oh. Ganda. Unique yung version na to, idol. Changes color in the sun. Wow! <laughs> Solid nun, ha? Nag-iiba pa pala ng colorway yan pag sa sun. two thousand pesos na lang from five six ninety. Airwalk, fifty percent off. Ayan. Na lifestyle sneakers, classic, eight hundred seventy-seven.
Okay, Airwalk yon. Hoka fifty percent off. Yung colorway na ganito. Ayan. Oh, Hoka, no? Parang lumalapit, nakatunggali ng On. <laughs> Pero ito medyo affordable. Kesa sa On Cloud, kung comfort habol mo is one of the best din tong Hoka. Ayan, tol. Hanggang dito na lang yung video natin. Puntahan mo lang itong Circuit Mall Makati Planet Sports. Till next vlog, peace out.